Hello guys, andito pala ako ngayon sa night market. Ang ginawa ko pala dito ay nag-iikot ako para maghanap kung anong gustong bilhin. Habang nag-iikot ito pala nakita ko, ang daming tindahan ng mga ukay-ukay. Pera lang talaga ang kulang guys, kailangan muna natin mag-budget. Ang ganda ng mga bags at affordable pa, nakakain love sana kaso marami na akong bags, halos lahat bigay ng kapatid ko. Shout out pala sa aking kapatid na nasa Jeddah ngayon, salamat dong at mag-ingat ka palagi. Pumunta na nga ako dito guys, ito pala yung plaza nila, maghahanap na ako ngayon ng pagkain para dalhin sa bahay, siguradong matutuwa mga anak ko. Iba't ibang pagkain ang binibenta dito, siguradong malilito ka dahil sa dami, kung marami lang sana akong pera guys, bibili ako ngayon kung ano lang kaya ko kasi nasa budget pa nga tayo. Kumuha sa aking atensyon ang napaka-crispy na baboy lechon na ito. Kita nyo naman sa kulay ng balat pa lang at arrangement sa plato, tiyak na mabubusog ka na dito. Na pagkatapos ay pumunta naman ako dito kay Ate Ganda. Klase-klaseng kakanin ang binibenta nila pero puto ang binili ko kasi matagal na akong hindi nakakain nito. Dumating na nga ako sa bahay at ito pala lahat ang binili ko sa night market. Gutom na ako guys at excited na akong kumain. Ayun pala. Yung anak ko di pa nakapagsaing kaya kailangan muna namin maghintay ng ilang minuto. Pati mga anak ko ay nagutom na rin. Kaya habang naghihintay ay kinain muna namin ang bihon.
Da. Hindi mo og brace di ay.
Lami do.
Nakita na ko niya ay.
Bihon.
Ang bihon.
Malami.
Makalungag mo.
Pwede ko mo try.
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 Do, mas kuya.
Pagilis kayo. Yes, pa.
Pagilis siya. Ikaw din, kaka bihon din. Lami ilang bihon tido.
Nagkasuka ang paglantaw nako do ka anding. Nagkasuka ang gitay. Ano di mo ano pag mo mag ano siya?
Ano mo kain ko ah? No?
Ato ko baba.
Asa na siya ma? Ay, kaan man na di ba?
Putong kuan, putong balanghoy.
Ayo, lami man ni. Kanan ko ni.
Lami ba ni?
Ang bongga.
Di ako be.
Ikaw si tungay si Anding.
Ma, pagkanaan ko anang kwan ma.
Ikaw ka ne?
Ay, dili.
Bihon?
Bihon.
Ikaw dire dire.
Okay lang sila ma.
Bug dito dai be. Naku, mga lugar. Dako, tanawa na ako lugar. Be, sibog dire be.
Yeah.
Ah.
<laughs> Aloy. May kailang bihon.
Ma. Malingkod ma. Dami pa dito ang dahonan mo, no?
Hindi sakta. Dahonan. <laughs> Cabbage man eh.
Kapit. Kailangan ko.
Hindi rin ha. Ito na sudaan niya.
Yes.
Ito kuan.
Hala.
Makuan tuyo na ang tao ko na.
Ketchup.
Tanaw na ko.
Ano toyo sa loob?